For today's video, makakain tayo ng
Mga idol, good morning. Tawa nyo, kita nyo, dumudamo sagbot. Kay man, wala si Gio nanilhig. Ito lang sa, wala sa gapanilhig.
Buot ko yang bata.
Ha? Buot ka? Tinga naglagaw ka?
Kita mo na simba kay may pagkain.
Simba may pagkaon. Ari kontra ni GB Sokal yung gabilyard. Puta. Yung, panilhig ito yung oh.
Ba? Bang! Kaya nag-shot si mga ta. Ito, vlog vlog do. Wala man naman kwartaan.
Ha? Why pa mong, ikaw pa ni mga pakwarta. Eh mo, sa yung luto at yung.
Ano? Pakbet? Pakbet. Hindi, hindi mo sa.
Ang mga idol, okay, manilhig na di si Gio. Manilhig si Gio. Manilhig kayang? Lagaw ta di sa tangkal ni nanay kag ni Ice. Amo ni si nanay gapanilhig. Ti init man ni nayo.
Ulan, ulan man.
Init, init man.
Belum ni sa mga ito, sa iya nga pasilungan.
Eh, dala ko na ba?
Hindi pa nasaksaw na eh, kay init dan.
Init, di ba?
Okay, init na.
Basta ito na.
Nang ako nga init. Mukha ka to kape niya. Eh, ang gawa niya. Nay, gwapa nanay ba?
Patro, tubig ito.
Gwapa nanay. Nay, hi ba, Nay? Hi. Nay, hi.
Bomba, ito na yung mga ano.
Nay, hi. Ano namin, oo. Bombahe ito yung ano yung. Bombahe ito ang balde kay ma 15 times 15 pila?
250.
250? 15 times
Ay, 250. 225.
9 times 9?
51.
Nang 1 plus 2 equals pila?
1 plus 2. 1 plus 2. 1 plus 2. 1 plus 2 equals 3.
<laughs> Ito vlog ko nga numbers, maano, pero 1 plus 2, dugay-dugay si mo ba? Sino yung mo crush?
Wala.
Okay ka crush aw?
Ikaw ka na kaputo, vlog-vlog sa mo ko kalinan.
So, hello, mga
Hindi.
So, hello, mga par. Nagbabalik naman ang Tito Ngongad Vlogger. Tara, kumain na tayo at walang ulam. Ginagamit lang dito ni Tito yung cellphone. Walang ulam ko, wala. <laughs> Yan na po ang Mantermos. Anong ulam? Tin, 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 tin. Kita niyo yan? So for today's video, magkakain tayo ng yummy.